Mayroon akong isang Oreo na cookie. Ikaw?
At mayroon akong sampung Oreo cookies. Maggie, ikaw naman?
Mayroon akong isang daang Oreo cookies. Tingnan mo lang itong malaking tore. Wow, siguradong naiinggit sa'yo sina Vivian at Nate. Si Vivian ay may isa lang. Magsimula tayo sa'yo. Sige, ilagay natin ang cookie dito at ngayon igulong ito papunta sa bibig ko. Ay, hindi pwede. Saan ito papunta? Dumaan ito sa bibig ko. Hindi. Hindi ang aking tore. Ang aking mga cookies. Nawasak sila. Vivian, ano ang ginawa mo? Oops, pasensya na. Pero pwede kong kainin ang cookie ko. Hmm, ang sarap! Maggie, hindi mo ba alintana kung kumuha ako ng isa pa, tama? Hoy, akin ang mga Oreo cookies na ito. Tigilan mo na ang pagkain yan.
Ano, may magbahagi nito sa akin? Mga babae, pakiusap, puno ang mga kamay ko.
Hindi ko ito ibabahagi sa kahit sino. Ninakaw ni Vivian ang mga cookies ko. Tumigil ka!
Mga babae, mag-iwan lang kayo para sa akin, okay? Kakainin ko ang mga cookies ko. Mahilig ako sa Oreos.
Oh, isang Chupa Chups ito. Isa lang ang meron si Nate, pero sampu ang meron si Maggie. Sure, astig. Gaano karami ang meron si Vivian? Wow, tingnan mo yan. May isang daang Chupa Chups dito. Wow, at paano mo kakainin ang lahat ng Chupa Chups na yan? Ang dami nila. Kaya ko yan. Pero magsisimula tayo kay Nate. Isa lang ang Chupa Chups niya.
Okay, simulan na natin. Wow, ang sarap. Mmm, gustong gusto ko to. Sandali, gusto ko pa. At may naisip ako, lagyan natin ng Chupa Chups sa pagitan ng dalawang bola. Ganito, nagpaapoy ako. Ano? Hindi, nasusunog. Tulungan mo ako.
Ay, hindi. Pinalala ko pa.
Mga babae, tulungan niyo ako.
Heto na.
Salamat, Vivian. Mas mabuti na yan.
Wow, huwag mo na kaming takutin ng ganyan, please. Okay? Ngayon ako naman, subukan natin ang bagong orihinal na paraan, ang paraan ni Maggie. Astig, di ba? Mayroon akong mga daliri na Chupa Chups at mas maginhawa itong dilaan sa ganitong paraan. Hmm, sarap! Pwede kong subukan lahat ng lasa. Hoy Nate, anong ginagawa mo? Tumigil ka!
Tara na, hindi ko pinayagan yon.
Lumayo ka. Habang nag-aaway sila, pwede kong subukan ang Chupa Chups ko. Mmm, ang sarap nila. At marami pa akong oras. Wow, ang galing nila.
Sige, meron akong magandang ideya sa Chupa Chups.
Hoy! Anong ginagawa mo? Hindi yan nakakatawa! Masakit yan!
Ano? Oops, ano ito sa ulo ko? Wow, may Chupa Chups ako sa ulo. Astig, siguro. Mmm, tsokolate. Yan ang gusto ko. At may sampung tsokolate bar ako. Super.
Wow, uh, meron akong isandaang tsokolate. Ang saya ko.
Wow! Hindi pa ako nakakain ng ganito karami. Pero ako na ang susunod. Isa lang ang meron ako.
Hatiin natin ito sa maliliit na piraso para ma-enjoy ang bawat isa. Hmm, ang sarap. Mm. Oh, oo. Mm, masyadong mabilis. Ang huli na lang natira. Handa na. Nate, ano ang gusto mo? Vivan, ikaw na. Wow, syempre. Gusto kong subukan ng tsokolate agad. Magsimula tayo sa unang piruso. Mm, ang sarap. Sandali lang, may naisip ako. Hahatiin ko ang tsokolate sa mga piraso at ilalagay sa mga tasang ito. Kailangan ko ngayon ng microwave. Ilalagay natin ang mga tasa at buksan ito. Maghintay tayo.
Ano ang naisip ni Vivian?
Handa na! Ngayon ay may mga chocolate smoothies ako na gawa sa purong tsokolate. Ano pa ang mas maganda? Nilagay namin ang mga tasa sa helmet na may mga tubo at ngayon ilulubog namin ang mga tubo sa inumin. Ilagay natin ito sa ulo ko at subukan. Hindi ba ito kamangha-mangha? Mmm, at ang sarap nito. Nate, ikaw naman.
Sa wakas, gutom na gutom na ako. Subukan natin kumagat ng tsokolate dito. Oh, oo, ang galing. Oh, may nahulog na tsokolate mula sa itaas. Hindi, hindi, hindi yan. Umiindayog ang tore. Oh, hindi. Babagsak na ito. Ah, guys, mag-ingat.
Hindi maaari. Balot na kami ng tsokolate ngayon. Aray, masakit. Mabuti na lang at may suot akong helmet. Mas ligtas ito. Maayos ba ang lahat? Wow!
Mga kaibigan, naipit ako! Tulungan niyo ako! Bakit kayo natatawa? Nasa chocolate prison ako at walang tutulong sa akin, seryoso?
Sige, hayaan mong tulungan kita. Isang tayo lang nawawala dito at ngayon pwede na natin kainin ang tsokolate mo.
Isang maliit na donut? Hindi pa ito sapat para sa akin. Madudumihan lang ang ngipin ko. Wow! Mas marami si Vivian.
Oo, meron akong sampung donut. Masarap! Wow! Pero tingnan mo ang mga donut ni Maggie. Isang buong tore. Oo, huwag mo nang pansinin. Isa lang itong bundok ng isang daang donut. Oh, tara na. Ngumiti ka, Nate. Bagay sa'yo. Magsimula tayo sa'yo.
Sige, subukan ko itong maliit na donut. Mmm, ang sarap. Mga babae, ito ay kamangha-mangha. Mm, oh, Vivian, sige na.
Hooray! Oh, may naisip akong ideya. Ipatong natin ang lahat ng donut sa isa't isa. Buuin natin ang tore. Ngayon, patagin natin ito. Ang galing! Nakagawa ko ng donut sandwich. Ang galing! Ang sarap ng pagkain. Gustong-gusto ko ito. Ngayon, si Maggie naman. Tapos na ako. Sige, super. Akin na. Subukan natin. Wow, ang sarap.
Mga kaibigan, ito ay kamangs mga.
Oo, sana may magbahagi nito sa amin.
Hindi. Ayokong magbahagi. Kakainin ko lahat ng mga donut na ito. Pwede ko lang silang kagatin. Kinakagat niya ang mga donut at itinatapon. Normal ba ito? Hindi pwede. Nakakaawa naman ang mga donut mo.
Hoy, Maggie! Tinapon mo ang donut sa akin. Tigilan mo na!
Itigil ang ano. Oh, pasensya na guys. Parang ayoko na kumain ng donuts.
Isa lang ang chocolate bar ko. Nakakalungkot.
Meron akong sampung Kit Kats. Natutuwa ako na sapat na yon para sa akin. Pero si Kate...
Sige, magsisimula tayo kay Sophie. Isa lang ang sa kanya.
Mga thread.
Fun?
Sige, sa tingin ko hindi ko kakailanganin ng balde. Subukan natin ito. Huhulihin ko na ito. Oh, yay! Voila! Sakto! Oo. Ako ang pinakamahusay sa trick na ito. Subukan natin. Mm, ang sarap. Quentin, ikaw na ngayon. Masaya lang akong subukan. Kukuha ako ng ilan at kakainin.
Tara, kumain na tayo.
Mukha silang masarap. At masarap nga sila. Siyempre, lahat ng tsokolate ay ganon. Sino bang hindi gusto ng tsokolate?
Samantala, may isa akong tsokolate.
Hmm? Sobrang astig. Ngayon lahat ng kamay ay natatakpan ng tsokolate. Wow, wala ni isang patak ng tsokolate ang mawawala. Hahayaan mo akong dilaan lahat ito? Hmm? Oo, ang sarap. Ngayon makulay na ang dila ko. Astig ha? Oo.
Haha! High five! Kadiri, Quentin!
Bitag yon. Gabe, ikaw na.
Ray, paano ko makakain ang lahat ng ito?
Simulan natin sa dalawa. Tama kayo, sobrang galing nila at gusto ko pa ng higit. Wow, iba-iba ang lasa nila. Masarap! Hmm, ang sarap, pero busog na ako. Ibigay mo sa amin. Oo, magandang ideya yan. Hindi pwede. Hmm, paano ko gagawin ito? Tama. Kailangan ko ng mas malakas na panga. Tignan mo, ngayon makakain na ako ng mas mabilis. Sa loob ng ilang segundo, kakainin ko ang bawat tsokolate. Tingnan mo, parang iniinom ko ito. Ah, uh, Kate, lahat ng mga piraso ng tsokolate ay nalalaglag mismo sa... Astig. Meron din akong... Pero, kailangan ko rin kainin yon. Okay guys, gusto nyo?
Oo, um, eh, maaari rin mabahagi.
Oh, salamat.
Well, ito ay pancake at chocolate syrup. Si Quentin ay may isang pancake lang, pero please, huwag ka malungkot, Quentin. Masarap pa rin ito.
Pero, sige, ayos lang.
Nakakatawa yan. Mayroon akong sampo. Tingnan mo yan. Mmm, ang lambot nila. Tingnan mo yan. Ang laki ng tenga ko.
Oh, sige.
Ayos lang yan. Pero kailangan ko ng syrup. Ano? Sige na, bakit hindi ito lumalabas? Sige. Subukan ko ng ganito. Ay, hindi! Ngayon natatakpan ako ng tsokolate. Quentin, ang saya mo talaga. Tingnan mo ang iyong nguso. Hindi iyan nakakatawa, pero pwede kong punasan ang lahat ng syrup gamit ang aking pancake. Isang magandang paraan para matanggal ang lahat ng sobrang nasa mukha. Tapos na. Ngayon, kakainin na natin ang pancake na may tsokolate. Huwag hukayin ng malalim.
Napaka... Oo, oh, oh.
Natapos ko na. Ngayon, ikaw naman, Kate. Super. Subukan natin. Hindi talaga. Hmm, kailangan nating mag-isip ng kakaiba. May pumasok na ideya sa akin. Ipatong ang lahat ng pancake sa skewer. Super. Ngayon, ibuhos ang chocolate syrup sa buong tumpok ng pancake. Maraming syrup.
Oh, Master Irving less the salad source bad.
Ngayon, ang natitira na lang ay subukan ang lahat. Oo, uh, oh, tukuyin natin ang lasa ng mga pancake na may tsokolate. Mmm, anong sarap. Mahilig ako sa pancake. At mas maraming syrup? Oh, oh, kailangan nating magdagdag ng mas maraming syrup.
Dalawang bote ng sabay. Ang sarap tingnan!
Ayokong madumihan, kaya kakain ako gamit ang tinidor at kutsilyo. Putulin natin ng isang piraso. Oh, yeah! Kakainin ko ito na parang isang babae o hindi. Gusto kong kumain ng mabilis hanggat maaari.
Oo, talo ka kaya.
Oh, masarap! Hindi ako makawala! Pinag-uusapan ng magandang asal? Wah, ah, wala akong pakialam. Ang sarap nito. Ah, hindi, wala pa akong nakain na mas masarap diyan. Sophie, tama na! Tingnan mo yan! Ano ang ginawa mo, Piggy? Ha? Oh, hindi ako makapaniwala. Meron akong maraming chocolate na burger. Ah, Kate, meron ka lang isa.
Pero may isang daan ako. Talunan ka!
Ang sarap. Sobrang sarap.
At to right now. Gustong gusto ko ito. Oh, at marmalade at choco pie sa loob. Ang sarap nito.
Kate, tama na. Pakishare naman.
Sa akin, hindi maaari. Ang sampung chocolate burger ay akin lamang. Mmm, anong sarap! Kung ayaw ni Sophie makibahagi, bibigyan ko siya ng pulang sili. Mag-ingat habang hindi siya nakatingin. Okay, oras mo na, chocolate burger. Um, ano yan? Bakit nasa bibig ko ito?
Ang mga jump scare ko, puro sila ibon.
Ho, ho, ang burger ko, girl. Naku, hindi.
Ikaw na, Quentin.
Okay, masaya akong subukan sila. Una, isang espesyal na
Ang galing.
Um, oh.
Ibang dalawa at higit pa.
Okay. Nasa kalagitnaan na ako. Ako ay sub...
Ube!
Hindi. Ano pa? Oh, kailangan ko ba talagang kainin lahat ito? Oo, kailangan mo kasi ito ay isang hamon. Hindi pwede. Hindi. Uh, huwag mo akong piliting ibuka ang bibig ko. Girl, tama na. <laughs>
Busog na busog ako.
May dalawa pa tayo. Oh, iisa lang ang candy ko. At meron akong sampun yun.
At may isang daan ako. Sige.
Hmm, nakakagutom yon. Ako ba ang magsisimula? Maganda. Pero isa lang ang meron ako. Hmm, sige, kakainin ko ito ng ganito. Ihahagis ko ito sa hangin at sasaluin ang bibig ko. Sige. Ay, wala. Hindi ko nasalo. Nasaan na yon? Nawala ang nag-iisa kong candy. Oh, nandito na. Oo, alam ko. Tingnan mo, kakainin ko silang lahat ng sabay-sabay, ganito. Ugoy, ugoy, at bam, kinakain ko sila sa ere. Cool, di ba? Natutunan ko ang trick na ito dati. Ngayon, ikaw naman, Quentin. Oh, ang saya ko na meron akong isang daang candy. Oh, sapat na yon para sa akin. Mm, oh, kaya kong kumain ng maraming sabay-sabay.
Isang beses. Nakakasa.
Mas marami pa. Mm, ang sarap. Alam ko na ang kailangan ko.
Oh!
Ngayon ngayon indagay na ring isang induwang.
Dalawa? Sa puo at...
Dalhin mo ang mga candy na ito.
Hmm, oo. Wow, gaano kabilis? Quinton, para kang vacuum cleaner. Kaya mong kumain ng Skittles candy sa ilang segundo, hindi ka panipaniwala. Wala pa akong nakitang ganyan. Shocked din ang mga babae. Wala silang masabi.
Ano?
Lahat ng taon ng pagsasanay. Teka, anong problema? May mga batik ba ako ng Skittle?
Naku! Sige, sa tingin ko ay okay na ako.